Okay, hello guys. Ngayon pag-uusapan natin yung mga gastusin namin sa mang, sa pagpapabahay ng mga alagang baboy namin. Okay guys, tingnan niyo yung bahay ng baboy namin. Kung sa makikita niyo, marami kaming mga stocks na lumang uh, yero. O, tingnan niyo guys. Hmm. Tingnan, nakikita niyo yung mga yero. Alam niyo guys, yung mga yero galing yan sa junk shop. Binili kasi namin yun, uh, pinatimbang namin at binili ng eight pesos ang per kilo. Sa isang yero guys, mayroong mm, tumitimbang ng four kilos at saka five kilos. Kaya mas makamura ka pag sa junk shop tayo bumibili. Kasi eight kilos lang ang per kilo doon kaysa bumili tayo ng mga bagong yero na napakamahal ngayon. At saka tingnan nyo guys yung mga uh, haligi ng mga bahay ng babuyan namin. O, tingnan nyo, mga kahoy yan guys na makakuha lang namin sa paligid. Yung, yung mga sanga ng mga kahoy namin, yung mga straight na sanga, ginagawa namin ng mga haligi ng uh, uh, bahay ng baboy namin. Para hindi naman kami makabili kasi mahal yung mga semento na semento na gagawing mga mga haligi doon. O, tingnan niyo guys yung mga haligi. Sa kauna-unahang bahay ng baboy namin, uh, kasi isa lang yung inahin namin, isa lang talaga yon, isang kwarto lang. At saka nag-extend na lang kami nang nagka-income kami sa inahin namin yung nanganganak at na benta yung mga biik. Ngunit ang mabibili na lang namin yung uh, semento at saka yung mga kabilya na lang at saka yung mga uh, buhangin. Hindi na kami nakabili ng yero at saka yung gagawing haligi. Unti-unti naming in-extend yung uh, bahay ng baboy namin. Ginagawa naming dalawa, tatlo. Nang nagkaroon na kami ng tatlong inahin. Uh, by the way guys, yung, yung lumang yero, uh, meron siyang tulo. Ngunit hindi problema yon kasi bibili kami ng Vulcaseal kasi maliit lang yung mga butas ng yero at saka matibay pa naman.
Nire-recycle din namin yung mga lumang yero namin, yung nasira sa bagyong Odette, yung mga ibang yero, pwede pa naman ang gamitin ulit. Oh, tingnan nyo guys, oh. Puro mga uh, luma yan. At wala naman kaming uh, bayad sa paggawa ng uh, bahay. Yung sa labor kasi, yung asawa ko at saka yung caretaker dito, uh, marunong naman gumawa ng bahay kasi karpentero din. Pasensya nga talaga kasi malikot yung kamera kasi nandiyan ako sa ano, sa, sa sumasakay ako ng uh, swing. <laughs> At saka kung makikita nyo guys, makita nyo merong mga uh, trapal, yung mga tarpaulin. Uh, ginagamit namin yan pampaharang sa uh, init para hindi mainitan yung mga baboy namin. Yung mga lumang trapal yan, yung mga tarpaulin, ginagamit namin kasi pag bibili tayo, uh, maha- mahal yung mga ano, mga luna, mga trapal. At saka yung mga trapal guys, importante naman yun para hindi uh, papasok yung mga um, yung mga sakit na dala ng hangin. Dapat gaya ng panahon ng uh, E S F, uh, tinatakipan namin yung mga ano, yung mga bubong, eh, hindi so hindi siya uh, sulod at labas yung mga hangin para yung mga ibon hindi makadala ng sakit doon. At hindi naman namin yun pinapalapitan ng mga ibang tao. Kasi iba, yung mga ibang tao, uh, pwede pa rin sila maka-pick up ng mga sakit doon sa labas, doon sa ibang babuyan. At saka pag lumapit sila sa babuyan namin, pwede pa rin silang mag, makabigay ng ano, sakit sa baboy namin. Tingnan nyo, kahit luma na yung, uh, yung mga yero namin, bubong, uh, magagamit pa rin. Garantisado pa rin yan. Kasi yung mga binibili naming mga yero, uh, makapal pa. Okay, hanggang dito lang tayo guys. Please subscribe my YouTube channel, Country Vlogzyl.